Naalala nyo pa ba yan mga ROD'S TV? Tama, yan yung Tamiya. Yan yung mga car racing toy na sumikat nung grade 5 ako eh. Tatandaan ko grade 5. Tas, yan yung ginagamit mo sa mga racetrack na kailangan may tatak na Tamiya yung let's go mo. Kasi yun yung mga matitibay. Sa sobrang sikat nung Tamiya na yan, halos yung iba bumili ng isang set. Ako dati isa lang yung binili ko. Tapos yung mga kaibigan ko, yun, sila talaga yung pag bumili isang set ng mga Tamiya. Hindi ko lang sure ngayon kung may naglalaro pa ng Tamiya. Pero may nakita ko sa mga post minsan, parang may mga trophy pa eh. Hanggang ngayon may mga naglalaro pa rin eh. Dati, walang batang 90 siguro ang walang Tamiya. Kaya dyan din nagsimula na ang mga kabataan nun, may sarili ng sasakyan. Yun nga lang, laruan lang. Pero super enjoy din eh, lalo na pag nagkakarerahan kayo. Naalala ko pa dati, yung kaibigan ko na maraming set ng Tamiya, nihiram ko yung isang Tamiya niya na kung saan high-tech, talagang pangkarera sa mga racetrack, hindi ka talaga bibiguin. Tsaka pwede siyang panlaban sa ibang mga Tamiya. So yung mga may Tamiya pa rin po hanggang ngayon, kindly comment po sa baba. Ingat po kayo. Maraming salamat.